Siya naman ang nakatatandang kapatid na babae. Ang kakampi ng nagrereklamong kapatid. Maricel, humarap ka na! Maricel, ampon ba si Teka?
Yes. Hindi po, ma'am.
Hindi.
Hindi po.
Kamukha ninyo eh. Magkakamukha kayo eh. Tumigil ka nga, Onyok. Ikaw talaga oh. Oh, tawang-tawa siya sa sarili niya. So, hindi naman siya.
Hindi po.
Kasi masakit nga naman yon, di ba? Yung sasabihan ka na ampon ka lang.
Opo, ma'am.
So, hindi. Totoo mo siyang kapatid.
Bunso po, kung tustusin po, ma'am, bunso po namin siya sa lalaki sa lahat.
Ah, siya yung pinakabunso.
Opo, pinakabunso po sa lalaki.
Parati ba silang nag-aaway?
Parati po, pag nalalasing po siya, ma'am.
Pag nalalasing siya.
Opo.
So, sinong nangaaway? Siya o siya?
Ito po kasi pag nakainom po siya, maingay.
Akala ko ba itong kakampi mo?
Opo, ma'am. Kaso nga lang po kasi, ma'am, sorry po, ma'am, ah. Pagka ano po siya, ma'am, maingay po siya rin. Nakakaano po siya. Tapos ito naman po, lumalayo na lang po siya.
Napipikon.
Ma'am, iiwas po ako.
Napipikon. Oo. Bilang kapatid, ano naman ang tingin mo kay Teka?
Mabait naman po siya, ma'am, pag hindi po nakakainom.
Gano'ng kadalas po uminom si Kuya Teka?
Dalawang beses lang po sa isang araw.
Araw?
Sa isang araw. Isang beses.
So, araw-araw po siya umiinom dalawang beses sa isang araw. Mali.
Paano ka pa nagkukutsero niyan?
Sa gabi lang po siya umiinom.
Ah, sa gabi.
Opo.
Okay, o eto naman ang kakampi ni Onyok. Siya naman ang magpapatunay na mabait na kapatid itong nirereklamo. Tawagin na natin ang kinakasama ni Onyok. Kinchay, humarap ka na. Kinchay, ano ba ang problema nilang dalawa?
Maganda. Kasi po, pag nalalasing po talaga po siya, talagang ma, ma- ano po siya, maingay po siya, tapos nag-aano po siya sa amin po ng away po, gulo. Paglasing po siya, yun lang po ang napakasama. Parati po kaming hinihian po parati.
Iniihian.
Opo, araw-araw po yan, araw-araw po yan pag nalalasing siya.
Oh? Ah.
Kaya po ko, nandito po talaga ako, magrereklamo talaga ako kasi yung gusto ko lang po talaga sa kanya mangyari po, magbago siya na pag nalalasing, lahat po ng ano po namin, yung sahig namin, ang panghi, araw-araw.
Paglasing ako, di ko na alam yun. Paglasing, di ko alam yun.
Hindi lang po sa isang buwan, dalawang buwan, marami ng beses. Ang sakit na ng ulo ko, ang baho na po yung ano, parati siyang umiihi po, umiihi.
Mapapaaway talaga yan.
Kinakasama ko dyan sa ano niya. Magbago sana siya eh.